Mga nagsasarapang pagkaing Pinoy ang pinuntahan namin ngayong araw, mga boss. Mula sa napaka-savory nilang kare-kare, ang pampahaba sa buhay na pansit gisado, napaka-juicy na fried chicken, sa kanilang sizzling sisig na napaka-crispy, at sa kanilang napakasarap na Shanghai. Ay oo mga boss, kailan ka ba huling kumain sa Gerry's? Alam niyo ba na meron ng bagong-bagong bukas na Gerry's dito sa Isabela? Ngayong araw mga boss, samahan niyo akong puntahan itong pinakabagong bukas na branch ng Gerry's. At ayun na nga, nabalitaan ko, meron na silang bagong-bagong bukas na branch dito sa Ilagan City. Matatagpuan lang sila mga boss sa ground floor, Centro Mall Ilagan, Barangay Alibagu. At nagbubukas sila from ten A M to nine P M. Bago pa nga nagsimula ang programa mga boss, ay pumasok muna ako sa loob para tignan kung ano ang itsura nito. Sa ambience pa lang mga boss, very comfortable, malinis at fully air-conditioned sila dito. Full support nga din ang local government unit ng Ilagan City sa pamumuno ni Honorable Jose Marie L. Diaz at maging ang governor ng Isabela ay umattend din na si Honorable Rodito Albano the third. Matapos nga ng ribbon cutting mga boss, ay pumasok na rin ang mga pinagpipitagang bisita. At syempre, ano pa ba ang pinunta natin dito mga boss kundi ang kanilang mga nagsasarapang pagkain. Naalala ko nga yung huling kain ko sa Gerry's three years ago nung nasa Manila pa ako. Kaya very thankful nga ako at saka excited na makakatikim ulit ako ng mga pagkain na pangmalakasan dito sa Gerry's. Sino ba naman kasing hindi ma-excite bukod sa masarap na pagkain nila dito? Maganda ang ambience, maganda ang customer service, comfortable kumain at affordable price. Actually, itong mga nasubukan namin ay talaga namang pasok na pasok sa aking panglasa. Tulad na lamang nitong kanilang fried chicken na napaka-juicy inside, tapos yung sauce pa nila eh napakasarap. At ito nga, sobrang tuwang-tuwa ako nang nalaman kong meron pala silang kare-kare. Pagdating sa lasa, kuhang-kuha talaga nito ang gusto ko. Kita nyo naman sa presentasyon pa lang ng kanilang pagkain eh nakakatakam na nga. Pag sinabing Isabeleño, matik, mahilig sa pansit yan. Kaya nga, hindi ko pinalagpas sa tikman itong kanilang pansit gisado. Hindi sa pagiging O A ah, pero sobrang nasarapan talaga ako dito sa kanilang pansit. Eh alam niyo naman, sobrang hilig ko sa pansit Cabagan at batil patong. Kaya itong kanilang pansit gisado eh talaga namang nagustuhan ko. Shanghai baka mo, alam kong alam nyo yan, na paborito talaga natin yung Shanghai. Lalong-lalo na sa mga espesyal na okasyon. Yung iba pa nga, binubulsa yung Shanghai para maka-take out. Pero dito sa Gerry's, hindi mo na kailangan pang maghintay ng espesyal na okasyon para makatikim ng Shanghai. Eh dito naman sa kanilang sizzling sisig, eh parang mas bagay ito sa pulutan. Konti lang ang tinikman ko dito kasi nabusog na talaga ako sa ibang putahe. Pero pagdating sa crispiness, pasok na pasok naman, kaya dapat nyo ring orderin to. Kaya ano pang hinihintay nyo mga boss, huwag na kayong mag-atubili pa. Puntahan nyo na itong pinakabagong bukas na Gerry's dito sa Ilagan City. Yun lang mga boss, maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo. Mabalo.
Hey!